Nakahanda ang uh, Bureau of Fire Protection Iloilo Fire Station nga magpadala sa ilang mga personnel nga magabulig sa pagresponde sa nagapadayon nga search and uh, rescue operation sa Cebu matapos ang six point nine magnitude nga linog nga nagluntad kagab-i. Sa interview sang Bombo Radyo kay Fire Superintendent Melanie Habawel, iya ginpahayag nga bilang isa sa mga malapit nga lugar sa Cebu, sila magabulig sa pagpadala sang uh, ila hindi magnubo sa pulo ka miyembro sang Special Rescue Unit nga may bastante nga training kag mentoring sa Iloilo City Fire Station. Nahibaluan nga matapos ang linog nga nabatyagan kagab-i sa syudad sang Iloilo, padayon ang koordinasyon sang Bureau of Fire Protection Iloilo sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, amo man sa iban nga ahensya sang gobyerno para sa monitoring kag preparasyon sa mga posible magluntad nga hitabo. Ginpahayag man ni Habawel nga bisan hindi kompleto o kung advance sa mga kagamitan sang B F P Iloilo, may napahamtang naman sila nga mga gamit sa rescue truck nga pwede magamit sa operasyon kaangay sang lifting bags, hydraulic tools, kag search cameras. Dugang pa niya, apisar nga may uh, ipadala sa Cebu nga ila personnel bilang kabahin sa augmentation, may ara naman nga mabilin sa Iloilo para sa lokal nga pagresponde. Ginpasalig man sang ahensya nga handa sila magserbisyo kag magbantay sa seguridad sang publiko, ilabi na sa tion sa emerhensya kaangay sang linog.
Ang aton sini nga Special Rescue Unit subong sa Jaro, sir, no, waiting for uh, order or final instruction, pero na heads up na ni sila sa regional office na mag-prepare uh, kay anytime today i-send off namon sila kag ipadala sa Cebu para mag-augment uh, dito sa uh, rescue operation, rescue and retrieval operations. And wala kita sa reported, no, nga uh, nadula ang uh, dulaan kabuhi tungod sang insidente kagabi. And uh, for now, uh, kay uh, ang aton nga city government and the concerned agencies naga-conduct sang uh, post uh, uh, inspection sa mga structures diri sa syudad to determine sa mga structural integrity paabi, no, kay ti uh, tungod gani sang linog kagabi, no, possible nga naapektuhan ang or apektado ang structural integrity sa mga dalagko, especially dalagko nga mga building diri sa aton. But uh, uh, anyhow, no, kung uh, may mga other medical emergency, uh, mahimo gid nga gilayon nga magtawag ang Iloilo City Fire Station, uh, open twenty-four hours para mag-cater uh, medical or any emergency nga kinahanglanon sa aton sini nga mga kasimanwa.